Naglabas ang PCSO ng edited winner ng 43 million. Ano yan? Meron na naman bang yumaman sa PCSO?
Binanatan ng social media personality na si Rendon Labador ang Philippine Charity Sweepstakes Office, o PCSO. Galit na galit na naman ang motivational speaker sa isyu ngayon ng PCSO dahil sa trending at viral na litrato ng pagtanggap ng isang lotto winner ng kanyang premyo kamakailan. Isang babaeng bettor mula sa San Jose del Monte, Bulacan ang nagtungo umano sa tanggapan ng PCSO upang kubrahin ang napanalunan niyang 43,882,361.60 peso para sa Lotto 6/42 na nadraw noong December 28, 2023. Ang winning combination na napanalunan ng bettor ay 183401112804. Sa isang litrato na makikita sa Facebook page ng PCSO, isang housewife raw from Bulacan ang nanalo sa naturang lotto prize, kuha ang photo sa mismong main office ng ahensya sa Shaw Boulevard, Mandaluyong City. The lucky winner shared that she placed the bet since the number 28 often represents a car and 34 a house. She disclosed that she plans to invest her winnings in business, buy a new home, and deposit the rest into her two children's savings accounts, ang nakasaad na caption sa naturang post. Maraming nag-congratulate sa winning bettor pero may mga nakapansin nga sa kakaibang itsura niya sa litrato, feeling nila, edited ang photo. Isa nga sa mga kumwestiyon dito ay si Rendon, ipinost niya sa FB ang screenshot at nilagyan ng caption na, "PCSO niloloko ninyo ang taong bayan, Philippine Charity Sweepstakes Office, mga siraulo kayong lahat na nandyan." Gumawa rin siya ng video hinggil sa issue at nanawagan sa mga senador at kongresista. Naglabas ang PCSO ng edited winner ng 43 million pesos, ano yan, meron na naman bang yumaman sa PCSO? Bakit nyo ginagawang tanga ang buong Pilipinas? Nananawagan po ako dyan sa mga senador, sa mga kongresistang walang ginagawa. Sana pakitingnan po ang PCSO dahil mukhang ginagawa na nilang negosyo ang taong bayan, ginagawa na tayong tanga. Saan napunta po, PCSO, ang 43 million pesos? Bakit kayo naglalabas ng peking picture, edited picture ng winner? Ano ang intensyon ninyo, ang matapang na banat ni Rendon Labador? Samantala, inamin ng pamunuan ng PCSO na edited nga ang litrato ng nanalong mananaya, ito'y upang itago nga ang tunay na identity nito.
Sa naganap na Senate inquiry hinggil dito sa pangunguna ni Senator Raffy Tulfo, nagsorry naman si PCSO General Manager Melquiades Robles dahil sa aniyay poor editing na inilabas nilang photo. "We have to protect the identity of the winner, mayroong pong nagreklamo sa amin one time, we covered the face, yung damit naman po nakilala. So nagreklamo siya. Sana naman daw po wag ipakita yung damit, yan po ang reason yan," ani Robles. "And I agree it's a very poor editing pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya," pagsang-ayon ni Senator Tulfo. Patuloy ni Robles, "If there's something we apologize for, it's the poor editing, but I think has served the purpose of concealing the identity. Pero yung tao hindi edited?" tanong ni Tulfo sa kanya. "Hindi po, totoo po yan, tunay na tao yan," sagot ni Robles.
Naglabas ang PCSO ng edited winner ng 43 million. Ano yan? Meron na naman bang yumaman sa PCSO? Bakit nyo ginagawang tanga ang buong Pilipinas? Nananawagan po ako dyan sa mga senador, sa mga kongresistang walang ginagawa. Sana pakitignan po ang PCSO dahil mukhang ginagawa na nilang negosyo ang taong bayan. Ginagawa na tayong tanga eh. Saan napunta po PCSO ang 43 million? Bakit kayo naglalabas ng pekeng picture, edited picture ng winner? Ano ang intensyon ninyo?